Malayo na raw ang narating ng weather forecasting sa Pilipinas sa tulong ng mga makabagong teknolohiya. Nagkwento naman ang ilang mga kasama o nakasama ng kauna-unahang weather forecaster sa telebisyon na si Amado Pineda tungkol sa kanilang karanasan sa pag-uulat ng tungkol sa ating panahon. Live mula sa Pasig City, may report si Cedric Castillo. Cedric.
Yes, Jessica, malakas daw ang appeal sa masa at eh, hindi raw komplikado kung magbalita. Ganito ilarawan ng kanyang mga nakasama si uh, Mang Amado Pineda. Uh, siya ang uh, namayapa na weather forecaster. Pero ang isang bagay daw lalo na nakakahanga sa kanya ay ang kanya raw kredibilidad. Malaki pa ang pwedeng improvement pero magkagayon man, malayo na raw ang narating ng industriya ng weather forecasting dito sa Pilipinas. Saksi raw si G M A News resident meteorologist Nathaniel Cruz o Mang Tani sa pagsabay ng kanyang propesyon sa pag-usad ng teknolohiya.
Meron ka ng satellite, meron kang mga numerical models na magbibigay sa'yo ng uh, outlook up to several days in advance. Nung araw kasi, tayo hanggang twenty-four hour weather forecast lang. Imagine without all this magic ng ano, di ba, ng graphics. Pero kailangan maipaalam mo sa tao, kailangan maintindihan ka ng tao.
Ang maging ganap na instrumento sa pagiging handa ng publiko, pangarap daw ng bawat forecaster, hindi lamang gaya ni Mang Tani, kundi pati na ang mga nauna sa kanya.
Yan ang pinakahuling ulat mula sa PAGASA.
Nakaukit na ng pangalan bilang kauna-unahang weather forecaster sa telebisyon at original na suki ng G M A News pagdating sa ulat panahon, si Mang Amado Pineda ng PAGASA. Nang mapadpad sa ahensya si Mang Tani noong dekada otsenta, agad-agad nakahanap daw siya ng mentor.
Kapag may pagkakataong kailangan siyang ipadala ng PAGASA sa ibang bansa, mapipilitan siyang hindi ngayon pumasok sa G M A. Ako yung pinapunta niya sa G M A bilang isang forecaster. Ako yung pumalit sa kanya pansamantala. At hindi ko makakalimutan yun dahil imagine nakarating ako ng G M A noon.
Mga bugso ng hangin na aabot ng fifty-five to seventy-five kilometers.
Mula sa mga estudyanteng nangangapa kung may pasok kinabukasan hanggang sa mga gustong malaman kung pwede na bang maglaba, iisa raw ang hanap noong seventies at eighties, si Mang Amado at ang kanyang signature na linya.
At mga bugso ng hangin mula thirty hanggang sixty kilometers. Kawalan ng weather disturbance sa portion na ito ng Luzon. Yan ang pinakahuling ulat mula sa PAGASA.
Ngayon, makalipas ang mahigit dalawang dekada mula nang huli siyang marinig at makita sa telebisyon, ang naging gabay para sa marami na maalam na. seventy-seven years old si Mang Amado at dahil na rin daw sa katandaan, labas-masok daw siya sa ospital nitong mga nakaraang taon.
Gayunpaman, biglaan pa rin daw ang kanyang pagpanaw bunsod ng iba't ibang komplikasyon.
Nasanay kami na kapag uh, in-hospital siya, three to four days. Um, labas na kami sa hospital, we're back at home na. Two weeks ago, I went home para dalawin siya. We even cook his favorite, ano, hito. He said, "You come back for dinner and we will wait for you." I wasn't able to come back, only to find out that should be our last dinner.
Pag sinabi mong weather, si Amado Pineda ang synonymous with weather. Ang ginagamit ni Amado, isang blackboard at yung mga images niya, mga kartulina, mga clouds, sun, na tinetape niya sa blackboard.
Approachable siya eh. Napaka, hindi, hindi nga siya nagbabanggit na he was once uh, somebody sa ano eh, sa G M A.
Hanggang sa kanyang mga huling araw, sinubaybayan pa rin daw ni Mang Amado ang mga ulat panahon, ang industriyang isa siya sa mga pumanday. Naniniwala raw ang mga pinakamalalapit sa kanya na iiwan daw niya ang lahat ng ito na may ngiti sa mga labi.
What hap- what's happening right now sa PAGASA is fulfillment of his dream. Yung mga facilities, meron na kasi ngayon, mga high-tech na eh.
Yung ginawa rin sa akin ng mga Amado, magturo. Kung ano yung nalalaman mo, ibahagi mo doon sa mga nasa mga bata. Kasi ultimately, mawawala ka rin eh.
Jessica, i-anunsyo na rin natin ano, para po dun sa mga nais makiramay, nandito narito sa Evergreen Chapels sa Pasig City ang uh, labi ni Mang Amado Pineda at uh, nakaschedule po yung uh, kanyang cremation sa darating na linggo, August nine, alauna ng tanghali. Jessica?
Muli ang ating pakikiramay sa pamilyang iniwan ni Mang Amado Pineda. Maraming salamat sa iyo, Cedric Castillo.